Dry na dry yung damo namin, no? Tingnan nyo, namatay na yan. Mabuhay lang to pag mag winter ulit. Ayan, no. Matay na yung damo. Sa sobrang init. Ano. Maaga kami umuwi kanina si Inday, oh. Maaga kami umuwi kanina kasi ano, maaga <laughs> nag-uwian yung trabaho. Kaya nakapanood kami ng T V. <laughs> Nakarelax-relax maski pa paano. Nakarelax. Kunin ko ito, oh. Nag-dry na siya. Nag-dry na siya, oh. Ano to eh. Hindi ako nakikinabang nito kasi yung mga ano. Yan, kukunin ko siya. Kasi sayang, matanim ko pa to. Tanggalin natin. Kasi sayang naman. Kinabangan na natin to next year. Tanggalin ko lang ang kanyang pinapalaya ko talaga to para may pangpungla ako. Yan, may pangpungla tayo. Ano po ito? Bok choy. Yeah. Next year, ayusin natin yung garden natin. Kasi maraming ano, mga alaga dito. Ay, nako. Yan, wala na. Hindi ko na diniligan dito. <laughs> Wala na, oh, patay na rin, oh. Ito kasi ay, ay gusto ng asawa ko. Ako ayaw ko yan. Yan. Diba? Lagay muna natin doon yung pangpungla. Kasi sayang ito. Ma, ano pa to, ma tatanim pa to next year. Mm. Yan ang aming likuran ng bahay. Yan. Ang sasakyan ni Dodong. Wala nang ano, pakinabang. Paayos daw niya yan. Hindi pa naman niya pinaayos. So, antayin lang natin kung kailan niya yan ipaayos. Hmm. Lagay ko muna siya dito.
Tatago natin to kasi sayang siya. Mga buto. Hmm. Lagyan ko kaya siya dito. Para may tumubo. Ano? Para may panggulay ako. Kunti lang kay nako. Hindi naman ma... Ah, ano kasi. Pag marami. Ako lang naman kumakain ng gulay. Yan ang aking mga kamatis. Hinarbis ko na yung iba. <laughs> Hinarbis ko na. Ay, nako. Pag may mga alaga ka dito, dito ko muna ilagay ito. Ay, wag na. Kay yung asawa ko, ano yan. Yan. Kunin natin yan mamaya. Ayan, ikot-ikot muna tayo. Kunin ko itong mga ano na to. Exercise ko na itong pag-ikot-ikot ko dito. Ayan. Itong iniipon ko, oh. Hmm. Sabi ko ilagay ko yan sa ano, hindi ko na nailagay dahil umalis kami nung ano. Ilalagay ko yan. So, hindi na. Alisan na natin dito. Bukas makapaglinis din ako ng bahay. Kasi babalik lang kami bukas agad. Kaya hindi ako nag ano, nilabas ko lang yung ulam pero hindi ako nagluto. Bukas na kasi steak yung nilabas ko. Saka siya, pagkakain na siya, saka siya, saka ko lulutuin. Kain ako bukas. Kasi wala akong mashed potato. Mag mashed potato sana ako partner. Wala akong potato. Na bukas. May awa ang Diyos pohon-pohon. Yan. Sipag lang tayo. Asawa ko, pinakain ko kanina. May dala yung anak niya ng ano. Ako ni Ayla na hotdog sandwich. Ako, hindi ako mahilig niyan. Buti pa pakainin mo ako ng isda.
Pero naglabas ako nung binili ko na pork, parang pork steak. Pang pork steak na ano. Bababad ko yung bukas. Kasi pambaon. Dahil trabaho namin wala sa insaktong ano. Bago-bago kasi yung oras. Kaya yan. Yan guys, see you again next time. Bye for now. Maglilinis muna tayo kasi gabi na. Bye-bye. Thank you so much. God bless everyone.